Nag-abot ng pakikisimpatya si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior kay King Charles the Third dahil sa iniindang sakit ng hari ng Britanya. Habang naghayag rin ng suporta ang Pangulo sa isinusulong na pag-obliga sa mga sasanaying health workers at I T experts na magtrabaho muna sa bansa. Yan ang Express Balita ni Kate Renya.
Suportado ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang isinusulong na pagsasanay sa mga Filipino healthcare worker at I T expert at i-require ang mga ito na manatili sa bansa bago payagang maghanap ng oportunidad sa ibang bansa. Sinabi ito ng Pangulo sa pulong sa Private Sector Advisory Council, Job Sector Group sa Malacanang. Aniya, wala namang problema kung makahanap ang mga Filipino professional sa abroad, yun nga lang ay nagkukulang naman ang mga tulad nila dito sa Pilipinas. Samantala, nagpaabot naman ng pakikisimpatya si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior kina King Charles the Third at Queen Camilla ng United Kingdom. Kasunod ito ng karamdaman iniinda ngayon ng British monarch. Tiniyak ng punong ehekutibo na kaisa ng United Kingdom ang Pilipinas sa pananalangin para sa tuluyang paggaling ng hari. Matatanda ang inanunsyo ng Buckingham Palace kamakailan na na-diagnose sa sakit na cancer ang British monarch at napag-alaman ito habang sumasailalim si King Charles sa gamutan para sa enlargement of prostate. Samantala ngayong Valentine's Day, inilunsad ng Department of Information and Communication Technology o D I C T ng kampanya laban sa mga love scam. Modus nito ang magpapanggap ang mga scammer na manliligaw, kukunin ang loob ng biktima hanggang makakuha ng pera. Paalala ng D I C T, maging mapagmatsyag sa online messaging at iwasan ang pag-post ng personal na detalye sa social media. Lumagda rin sa isang kasunduan ng Department of Science and Technology at Office of Civil Defense upang mapalakas ang paghahatid ng educational content, partikular sa Disaster Risk Reduction Management o D R R M para sa disaster preparedness. Nakipagtulungan naman ang isang kumpanya at isang mall sa kauna-unahang waste-to-fuel venture upang mabawasan ang landfill impact. Ang fluff fuel ay maaaring maging alternatibo sa fossil fuels. Layon din itong makahanap ng iba pang mga paraan para sa waste reduction. Kate Renya, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.